Ha?
Yun, luagan pala.
Pre, future world champion to nga sabay ko eh.
Ha?
Future world champion.
Ano, san? Balik ka na, balik ka na agad sa ano. Ha?
Balik na.
Bakit saan ka galing?
Ha?
Bakit saan ka galing?
Future world champion natin.
Ano masabi mo dito, ano?
Ha? Idol yan, idol, idol.
Ano masabi mo? Ha?
Idol ko yan.
Idol mo talaga ito? Sure ball?
Mas idol ko yan.
Ha?
Mas idol ko yan.
Ayun.
Idol niya ako sa content, idol ko siya sa boxing.
Ayun.
Si coach, idol ko sa pagko-coach.
Sa Ayun. San ah, shout out mo yung ano, ah, Global Health Community OFW.
Ayan ah. Ah, shoutout sa Global Health Community na OFW.
O- OFW. Okay.
Ayan. Support, support po. Salamat po sa pag-support niya sa boxing lalo na kay coach.
Yo! Kap ulit, kap ulit, kap sa ano?
Saan?
Sa ano, shout out ulit doon sa ano sa Global Health Community OFW.
Ah, yun, so shoutout sa Global Health Community of W. Yan. Sa maraming salamat sa pagsuporta sa mga sports and kay coach.
Yo, yun. Yun, yun talaga. Okay.